Isang lalaki ang naligtas matapos siyang atakihin ng isang tigre Linggo ng umaga nang tumalon siya papasok sa isang tiger enclosure sa isang China zoo para daw pakainin ng mga tigre. Ayon sa mga saksi sa zoo na nasa Sichuan province, ang lalaking si Yang Jinhai ay umakyat sa isang puno sa taas ng tiger pen at mula doon ay tumalon siya papasok sa enclosure kung saan hinamon niya ang dalawang lalaki at dalawang babaeng Bengal tigers. Natakot sa 27-year-old na lalaki ang babaeng tigre pero umatake ang lalaking tigre. Si Yang ay nakalmot, nakagat at nakaladkad ng tigre hanggang sa tinamaan ito ng mga zookeepers ng tranquilizer. Ayon kay Yang na hindi seryosong nasaktan, nais lang niyang pakainin ng mga tigre. At ano raw ang pakakainin niya sa mga ito? Ang backpack daw ni Yang ay puno ng brown rice. Brown rice! Ang swerte niya at hindi siya agad na kinain ng mga tigre.